Kami, guys, galing kami doon sa ano, guys. Ito rin, guys. So, uuwi na kami, guys. I-tour ko kayo sa aming barangay. Naglakad lang kami, guys, kasi wala kami sasakyan. Kaya samahan niyo ako sa aking paglalakad, guys. Hangik. So, yung motor namin, guys, nanguha yung asawa ko ng panggatong. Ayan, guys. Ito yung Purok City, guys. So, ayan, guys. Ayan, guys, oh. Ano yan? Ayan, guys, oh, may pinya, guys. Ano? Ayan, may pinya. Dito kami dadaan, guys, kasi malayo doon, guys, oh. Dito kami. Dito kami dadaan, guys. Kasi may, ayan, guys, oh, may ano, guys, may pispan. Malayo kasi doon, guys, kaya dito lang kami dadaan. Kasi malapit lang. Samahan niyo ako sa aking paglalakad, guys. Ayan. Sorry, guys, kung maano ha, magulo. Kasi, alam mo na, guys, naglalakad tayo. Kailangan natin, guys, ano. Ayan, guys, yung anak ko, guys, kasama ko. Ayan. Sakit ng paa ko. Ayan, guys. Ito yung Purok Uno, guys. Ayan. Ito yung Purok Uno, guys. Guys, oh, ang daming ganda ng flowers, guys. Ayan. Ayan. Di ba, guys? Ayan, guys, oh, ang ganda ng flowers, guys. Ito yung simbahan ng IFI, guys. Ayan. Flowers. Ayan, guys, oh, ang ganda ng flowers, guys. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Di ba, guys? Ang ganda ng flowers, guys. Ayan. Ayan. Ayan pa, guys. Oh, ayan. Ayan.
Hawoy. Hawoy, guys. Din pa sa amin, guys. Oh, yun sa taas pa. Sa Poktoy pa, guys. Hangak. Alam mo ba, guys, pag nakakapagod maglakad. Ito yung Purok 5, guys. Ayan. Ito yung Purok 5 dito, guys. Ayan. Ayan, Purok 5 yan. Ayan, guys. So, ayan. Ganda, guys. Oh, ayan, guys. Ayan. Pista kasi sa amin, guys, yung isang ano, yung April 28, 29. Kaya may ganun pa, guys, hindi pa nila kinukuha. Ayan. Nag-tour-tour lang tayo, guys, sa aming barangay. Galing kami doon sa, ayan yung simbahan, guys, sa IFI, o sa ano, guys, sa Katoliko. Ayan. Yan. Simbahan sa Katoliko, guys. Ayan. Doon pa kami, guys. So, ito yung anak, tingnan mo yung anak ko, guys. Kinasama ko kasi siya, guys, kasi may pinanag. Gusto ko kasi mag-vlog, guys, mag-tour-tour lang. Hala, guys, oh my God, may magandang ano. Ayan, guys, oh, ayan. Wala nang tao yan, guys, pero ang ganda ng bulaklak, guys, oh. Bumbles ata yan, guys, oh, ang ganda ng kulay. So, ito naman tayo sa amin. Nakakapagod. Aray ko. Pawis na pawis na ako, guys. Ayan. Yan naman, guys, yung simbahan sa iglesia, guys. Ayan. Ayan. Simbahan namin yan, guys. Ayan. Ayan, guys, oh my God, libre.
Guys. Para marami akong ano. Yan guys, ito yung patola guys. Yan. So, di ba guys? Mapagod kanina pa tayo naglalakad. Di pa tayo dumating. <laughs> Ha? Masa bag-o man koral? Ha? Ah. Ha? Ang? Aw. <laughs> Mao, wag kasi kuan na. So, ayan guys, dumating na tayo guys. Dumating na tayo sa aming bahay. Kaya, ah! Sakit ang mata. Ah! Paningot na lamang tayo ni Sayla.
Saan man naman nasakpan, ma?
Ito na nga, hoy.